A day in the life of a work-at-home couple living in GenSan. For today's video ay naglalambing si Erick sa daddy niya. Pero dahil on duty pa ay ako na muna ang nagpatulog sa kanya. Fast forward tayo, kinabukasan ay gumawa naman ako ng chicken fillet. Magandang idea ito pang ulam sa breakfast. Easy to cook at three easy step lang. Kailangan lang natin ng breast chicken, crispy fry, egg, and breadcrumbs. Unahin mo nang i-dip ang chicken sa crispy fry, next sa egg, and lastly sa breadcrumbs. Store in a container, then ilagay lang sa ref, then you can cook it whenever you want. At nagustuhan nga ito ni Erick dahil yummy and crunchy nga daw. Pagdating ng hapon ay dumating naman ang in-order kong playhouse para kay Erick. Naalala ko dati pag naglalaro kami ng bahay-bahay ay gawa lang ito sa sako at dahon ng saging. Ngayon ay may ma-order ka na online sa murang halaga. Akalain mo yon, five hundred ninety-four lang pala ang playhouse na to at ang laki niya. At, at kung gusto mo ring bilihan ng anak mo, iiwan ko ang link sa comment section. Pagkadapit hapon ay natuyo na ang mga nilabhan ko at diretso na ako nag-duty at around two A M. At nagkaroon ng system issue kaya naman nakakaantok. So yun lang muna guys. If you want to be updated, I'll keep you posted. Don't forget to follow. See you on the next one.